Lusot na sa Senado ang panukalang pondo ng Office of the Vice President, pero bago maaprubahan ay muling inungkat ang confidential funds ng O V P. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas. Yes, Daniel.
Yes, Angelique, sumalang na rin sa Senado at naaprubahan na din agad ng Senate Committee on Finance ang panukalang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Nasa two point three eight five billion pesos ang proposed budget ng O V P para sa taong twenty twenty-four at hindi pinalagpas ng mga senador na tanungin ang usapin ng confidential funds. Sinagot naman ni Vice President Sara Duterte ang usapin at nasa kamay anya ito ng Kongreso. Anya, kaya nila nang wala ito.
The Office of the Vice President can only propose the use of uh, confidential funds based on Joint Circular twenty fifteen zero one, but we leave it to the decision and discretion of the members of uh, Congress who has the power of the purse to decide whether to grant um, confidential funds to our office. We can only propose, but we are not insisting. We can live without confidential funds. But of course, our work will be will be much easier if we have uh, the flexibility of confidential funds in monitoring the safe, secure, and successful implementations of uh, the programs, projects, and activities of the Office of the Vice President.
Angelique, paulit-ulit tinanong ng mga senador na, na nasa minorya ang O V P hinggil sa confidential funds, maging ang usapin sa security detail ng O V P na nasa four hundred na busisi rin.
As to the number of V P S P G personnel, no, um, the determination on the number and deployment of V P, V P, V P S P G personnel is largely dependent on the um, assessment of the A F P and the P N P.
Actually, the A F P has just recommended that, being that uh, um, the uh, the vice president is clearly in uh, in uh, all these uh, target lists and uh, is always under threat.
I suspect, uh, kasi ako, my security, let's say we have six or four, hindi naman sila sabay-sabay, di ba? Kasi may nagpapahinga, may shifting yun, di ba? May, hindi naman kailangan alert yun eh, di ba? There's a day shift, there's a night shift.
Samantala, Angelique, uh, ilang senador naman ang uh, sumuporta sa budget ng O V P katulad na lang ni Senator Bong Revilla na tinawag pang pinakamagaling na vice-presidente si V P Sara. Anyay nakagawian na na tinatapos ang budget deliberations ng O V P matapos ang ilang katanungan bilang pagtalima sa tradisyon sa co-equal branch. Pinuri naman ni Senator Revilla ang anyay determinasyon ni Vice President Duterte dahil sa mga natulungan nito, wala na raw dapat pagdebatihan at walang duda na nasa mabuting kamay ang O V P. Angelique?
Alright, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.